Welcome back mga ka-spotter. So ngayon mga ka-spotter, uh, magda-dive na naman po kami. Uh, bali andito kami ngayon sa Barangay Usukan. Bali andito kami sa barracks namin. So pahinga muna kami mga ka-spotter at mamaya at baka magda-dive kami. So wala muna tayong kamera sa ilalim ng tubig mga ka-spotter, buhat na nasira yung pro natin mga ka-spotter. So i-update ko na lang yung kayo mamaya sa mahuli namin. So kasama ko pala yung kapatid ko. Yun. So sana abang-abangan nyo kami sa pag-ahon namin at hinintay namin yung isang kasamahan namin, si Agaw Lulong. Hindi pa dumating mga kaspater. So bali nakapaghanda na kami mga kaspater.
Eh, animal.
Ito mga kaspater, nakapaghanda na kami. Yung susuotin namin, yung mga goggles namin, mga diving flashlight at mga mga spear gun. So andito na. Maya maya uh, baka mag uh, magbibihis na kami. So abang-abang na lang kayo mga kaspater sa mahuli namin. Pakita namin yung ma mahuli namin na pang-ulam mga kaspater. Kita-kits ulit mga kaspater. Uh, wala muna tayong video sa ilalim ng tubig kasi nasira yung kamera natin at uh, matagalan pa na bumalik tayo sa pagbibideo sa ilalim ng tubig. Kaya ganito muna yung gagawin natin. Yun, yung kapatid ko. Yun, yan yung dive buddy ko ngayon. At may isa pa din yung si Lulong, hinintay namin. At pagdating niya, magbibihis na kami. So abang-abang na lang kayo mga kaspater. So magbibihis muna kami. So, welcome back. So nakapagbihis na kami mga kaspater. So dumating na pala yung hinintay namin, si Lolo ngayon. Nakapagbihis na, at si si Junlin nakapagbihis na rin. So abang-abang na lang kayo mga kaspater sa pag-ahon namin. So sa ulitin na wala muna tayong kamera sa ilalim ng tubig mga kaspater kasi nasira yung kamera natin. So abang-abang na lang kayo mamaya sa pag-ahon namin mga kaspater. So magdadive na kami mga kaspater. Tara, let's go. Welcome back. Ahon na kami mga kaspater. So marami-rami din yung nadali namin. Mapula-pula. Mapula-pula yung dive buddy namin. Doon din. At si Lulong. Yun. Ito yung mga huli namin.
Na, nunta lang mga kuha ani. Ay, pimiling ani.
Ito, huli ni Lulong.
Okay.
Yun. Sugba na. Sugba ta daghan kay mga ganting oh.
Baon tanan ganting oy. Ang gamay ganting ning busog baon.
Paon.
No, dagko ang ganting oy.
So dami so. Lain lang na kay para ugma na pod.
Tom ni.
Pakol. Sugba, sugba. Sugba mi guys. Sugba mi sa among mga kuha. Oh. Segregate na.
Ko sa glawihan oh.
Timing po siya oh.
Na gihangak ng pakol oh.
Ilis ni. Ilis, ilis. Ilis guys, ilis.
Dili lagi maak.
Sugba, sugba. Sugba, sugba, sugba. Wow, sugba. Kuha. Oh. Wow. Sugba, sugba, sugba.
Nay.
Sugba lang tani og. Pan.
Gamit mo mga isda yun.
Hmm.
Gamit yung mga isda.
Support.
Ah, sugba.
Wala pa ito yung tulo si
Now here we are again.
Pero katong birthday ni Walter men, <laughs> kami nagkarsa sa litso ni Kevin. Ano freelance.
Ado.
Sa kalamba ba? Oh, eh, cake dito cake.
Daghan na yung kanuna di ay.
Ha? Katong sa kalamba sa una nga. Birthday mo siguro tong Walter. Ya, kami nagdala sa atong kanang nayangka ba? Kami nagdala sa kuan sa cake. <laughs> Ano yung bata? Na-slide na siya ang cake eh. Itong nga guba kayo.
Dili sa ba ito ako?
<laughs> Sexy ya mong god.
Ari guys, kubkub na guys.
Na
Ready to rumble.
ano eh? P E?
Ready to rumble. Two blessings. Ano no? Kita din pakul.